Ganito talaga ang buhay vendors. Araw-araw pumupunta sa kalsada para magtinda ng mga hotdog, yung piniprito na mga halo-halo, halo-halo na piniprito nito. Ito, at ito pa yung nagtitinda ng saging, mangga, pinya, saging at iba pa. Yan, araw-araw yan na naka-display dito sa kalsada. Kaya sabi niya na basta marangal lang daw na trabaho, kumikita ng pera. Ayan. Marami naman na nasanay na rin ang tao sa pamimili para sa merienda. Kaya berdeng-berde, katulad sa halaman. Ayan. Ibig sabihin, ALARMA PH TV, suportahan natin.